Okay.
Police line.
Gipasirad-an sa Police Regional Office seven kon P R O seven kauban sa ubang task groups ang usa ka pribadong opisina nga gituohang scam hub sa dakbayan sa Sugbo. Gilusad ning Martes sa buntag, Mayo twenty, ang ocular inspection sa giingon nag-operate nga scam hub sa usa ka establishmento sa Pope John Paul the Second Avenue, corner Golam Street sa syudad sa Sugbo. Mibuto ang issue kalabot sa presensya sa scam hub ni adtong Lunes, Mayo nineteen, human nga gi-expose sa usa ka anonymous hacker sa streaming site nga YouTube ang iyang na-monitor nga kalihukan sa kompanya sulod sa usa ka tuig. Makita sa video ang proseso sa gikatahong pagpangilad ug pagkuha og detalye sa mga agent sa ilang kliyente ug ang gituohang pagkuha og kwarta gikan sa savings sa mga biktima.
That's too much.
Oh, but just for you to know, Mister Norman, that most of our clients here in South Africa, they're making at least six thousand to eight thousand in a.
Uh, uh, not, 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 not at least we are, we are broke. We it's, it's struggling to, to have a, a three thousand five hundred. Just imagine.
Oh, but you.
Daling mikatap sa social media ang maong expose. Pag-abot sa kapulisan sa maong opisina karong adlaw, mingaw na kini og pipila na lang kabutang ang ilang naabtan. Sama sa usa ka whiteboard nga adunay mga pangalan sa mga ahente, ilang mga personal nga butang, computers ug ubang mga devices. Wa na sab sila naabtan nga empleyado o operator pag-abot sa building. Base sa investigasyon sa kapulisan, nasayran nga niadto pang Biyernes, Mayo labing-sais, katapusang nabantayan ang operasyon sa kompanya. Mipadayag hinuon ang kapulisan nga sunod nilang lakang mao ang pagpaabot sa search warrant alang sa pag-abli ug pagsusi sa mga nahibiling devices nga ilang nasakmit.
Ah, depende sa unsay outcome, sir, sa atong ano, sir, sa during sa search and seize sa examination, sir. Sir, depende pa sa unsay outcome, sir, bisa atong i kuan, sir, nag-apply pa ta og una og kuan, sir, warrant to search, seize and examine computer data, sir, for the device devices nga nakita nato diri sa kuan, sir, establishment.
Personal sab nga miinspeksyon ang director sa P R O seven, Police Brigadier General Redrico Maranan, ug miawhag sa mga ahente nga nalambigit niining scam hub nga mo-surrender na sa kapulisan aron malikayan nga mahimong suspect sa kasong ilang isangat.
Binibigyan namin ng pagkakataon na linisin ang kanilang pangalan. Ano, kung sila ay walang kinalaman, uh, magtungo sila sa tanggapan ng Cebu City Police Office at doon ay paliwanag nila yung kanilang sagot. Magpa-file tayo ng kaukulang kasong kriminal at ito'y may pagkakulong ng mahabang panahon, minimum yata twelve years ang pagkakulong ng uh, kanilang ginawagawang mga panloloko. Kung sila makikipag-cooperate sa investigation, then we could use them As a witness. Pero kung hindi, ay suspect sila at uh, mananagot sila sa
Smack that all on the floor. Smack that on the smoke.
Kini si Elaiza May Peñaranda, alang sa MyTV, Cebu.
Smack that. Smack that.